Ito ay kape na gawa sa bigas, tradisyonal na kape, na ginagamit pa ng mga matatanda, isang kape na walang halong chemical, 100% na organic. Ayon sa mga pag-aaral na ang kape na gawa sa bigas ay may maraming benepisyo sa ating kalusugan, nagtataglay ito ng maraming nutrients na panlaban sa mga sakit, tulad ng sakit sa puso, nililinis nito ang ating dugo, kaya gumaganda ang sirkulasyon ng ating dugo, para iwas atake sa puso. Ito ay caffeine-free, kaya nagpaparelax ito sa ating isipan at ikaw ay makakatulog ng mahimbing. Ang kapeng ito ay maganda sa may acid reflux na mahilig magkape. Ang kapeng bigas ay may mataas na antioxidant, panlaban sa cancer, ito ay detoxifier, nag-aalis ng mga toxin sa ating katawan. Sa mga may diabetes, ang rice coffee ay may mababang glycemic index at tumutulong sa pag-regulate ng mga antas ng asukal sa dugo sa pamamagitan ng pagpigil sa mga biglaang pagtaas. Kaya kung ikaw ay mahilig sa kape, mas mainam na ito ang iyong gagawing kape.